May ipapanood lang ako sa inyong video. Napanood ko to kahapon. Tingnan nyo. Tingnan nyo.
Nakakawa si ate, oh.
Oo, alam natin may ordinansa na ganyan na bawal pakalat-kalat yung aso. Pero bilang isang tao siguro eh, nakita mo naman kasama niya yung amo niya at oh, nahuli niyo na nga. Nagmamakaawa ng, ng husto si nanay. Grabe, nakikipag-agawan na siya sa aso niya. Ibig sabihin, kasama naman niya siguro nung lumabas yung aso na nahuli nila.
Yan.
Wala lang siguro tali, pero kasama nandyan yung amo. Malamang nga, sa mata ng batas, bawal yan. Kahit hindi naman tayo eksperto sa larangan ng batas na yan.
Yan, videohan.
Kaya lang bilang isang tao, sana maging makatao naman tayo. Alam niyo naman kasi yung aso ay tinuturing yan talagang pamilya. Pamilya ng ilan sa ating mga kababayan. Kahit sino naman, di ba? Eh, alagaan nyo yan eh.
Oh, video na lang natin.
Inaalagaan yan simula baby hanggang sa pagtanda niya. Pag nagkakasakit niya, binibilhan pa natin ng gamot yung mga alaga nating aso, di ba?
Oh, video natin.
Grabe naman kayo, mga boss. Sana naman ay maging makatao naman kayo yung ganyan na ano, para sa kita. Malamang kasi to eh, may kita to mga kauragon. Kasi kapag ganyan siguro, eh, tutubusin ng may-ari. Kapag nadala sa, kung sasakyan, sa impounding. O ngayon, sa may impounding rin ng mga hayop, tutubusin yan, siyempre. Ganun na ba talaga ang ating mga kababayan? Wala nang puso. Oh. Sana naman ay naging makatao naman kayo. Nakikita nyo naman, halos nag-iiyak na si nanay. Oh, ano ba? Parang hindi naman kayo tao eh. Andyan yung may-ari, oh, kinukuha niya, kasakasama niya naman siguro yan. Nasa batas nga, pero tao lang tayo. Tao lang tayo mga kauragon, dapat marunong tayo magbigay sa kapwa natin.
Nakakawa, mga
'Di ba? Ayan, oh, halos magkumahog na yung nanay. Hindi nyo man, hindi nyo pa pagbigyan. Masakit sa kalooban rin natin mga kauragon yan eh, bilang isang mamamayan, 'di ba? Parang wala ka man lang puso. Enforcer ka o nagpapatupad ka ng batas, kayo ng batas, ang dami-dami nyo, ni wala kayong konsiderasyon. Wala man lang kayong konsiderasyon sa tao. Oy, shout out natin yung may-ari nitong video, si Aldrin Kent Gonzales ba to? So, ayun. Shout out natin yung may-ari ng video, si Aldrin Kent Gonzales Ingayo. <laughs> Pasensya na kinuha ko yung video mo at nag-react lang ako. Napanood ko kasi itong video mo mga kauragon, kaya eh medyo naantig yung damdamin ko rin dito kay nanay. Medyo hindi maganda yung ginawa ng ating mga enforcer. Tao naman kayo eh. May puso naman, may puso naman kayo. Minsan pairalin nyo naman yung pagiging makatao nyo mga kauragon, mga enforcer oh. Hindi naman yung puro na lang after tayo sa kita, kung ilan man ang kita natin dyan.
Yun lang mga ka-Uragon, huwag kayo magalit sa akin mga enforcer. Ako'y nagbibigay lamang ng aking opinion bilang isang mamamayan na nagbibigay rin ng konsiderasyon sa ating mga kababayan. Thank you.